So yun, maligayang pagbabalik mga ka-birdie dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ito, isang maulan na naman na umaga. So hanggang ngayon, yan, lubog pa rin yung sitwasyon dito sa amin. So ito, ngayong araw na to magpapakain ako ng mga ibon. So nabasa pa yung lens natin. Punasan natin. Ayan, so tanggal na yung ano. So ito na yung mga ibon natin. So yun, oh. Parang kakaiba yung itsura nitong si ano ngayong araw. Yan. Siya pa rin pala to mga ka-birdie. Yung ano natin, backyard natin na Chelsea Loft. Nandun din yung backyard natin na isa, I R S. So, yan din yung mga ibon natin, yung mga breeder natin. Ayan. So, lalagay ko muna dito yung ano. Then, magpapakain muna ako. Yan, samahan nyo ako. Then, time-lapse muna tayo. Siyempre. Ibon natin, di naman sila ganun karami kaysa dati. So, napakarami nila dati. Ayan. So, di pa tayo nakapaglinis sa mga purchase natin. Pero mamaya, maglilinis tayo. So, ito na sila, oh. Ayan, kumakain na din. Nakikipag-agawan na yung mga Y B dyan. Na medyo nahihiya-hiya pa no nakaraan na araw. Saan ba yun? Ayan, ito yung dalawa. Ayan. So, yun yung dalawa. So, yung grizzle, di ako nahirapan, napakainin. Pero yung isa dito, yung medyo maitim-itim yung pagkaano niya. Ayan, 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 ayan. Medyo mahihayin yun. Pag nakakita ng tao, is ano, ayaw niyang kumain. Ayaw niyang tumuka. So, medyo natatakot ako kasi pagka ganun. Yan, naglaglag na nga sa mga kinat natin yung mga ibon natin, no? So, kay ano to? Yan, kay Maru. White eh. So, yun mga ka-birdie. Yan yung update natin sa mga ibon natin. So, usually, umuulan pa rin. Hindi tayo makapaglabas ng mga ibon. Yan. Kaya tignan <laughs> natin kung mga, mga susunod na araw makapaglabas tayo. Medyo update-update lang tayo sa mga ibon natin, sa kalagayan nila, sa panahon dito sa atin. So, sa mga ka-birdie natin dyan, ingat kayo. Dahil nga medyo malakas yung mga ulan, malakas yung hangin, lalo na kagabi. So, nakakatakot talaga. So, ayun yung mga ibon natin. So, maaga pa naman. Maganda pa lang yung pagkain nila. Okay na okay. Masigla yung pagkain. Goods na goods. Yan. So, wala sakit. So, okay na yan, mga birdie, para sa mga ibon natin. Sa mga manok. Yan. Babad na. Sobrang babad na. Yan. So, kailan natin kaya mapuputulan yung mga sanga banda rito. Yan. Hindi ko na sinindihan yung ilaw. Kaya medyo maliwanag naman na. So, pabutin lang natin to ng mga three minutes. All goods na. So, ayan mga ka-birdie. Hanggang dito na lang muna yung update natin. So, napakain na natin yung mga ibon natin, pati mga breeder natin. So, hanggang dito na lang. Ingat!